Alright, good morning mga bay. Atak na punta, atak. Atak na pod aron magpasingot. <laughs> Alright. Our favorite place, Davao City Coastal Road. Kaya let's go! Alright, we are here at the coast mga bay. You know, medyo marami nang nag-ehersisyo. Ayan. Morning. Ayan ang mga idol na to.
Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay.
Morning!
Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa.
Idol!
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Idol! Morning, Dol!
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata.
Morning! Morning, sir! Morning, Dol!
At kung saan ka dadalhin ng iyong paa.
Morning, ma'am! Right. Ang ganda ni ma'am, oh. Ano ito mga idol?
Masarap sa una, ngunit pag tumatagal, di mararamdaman ang pagod kahit hingal.
Morning, Dol! Morning!
Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa.
Morning, Master! Ito mga idol na to. <laughs> Morning, sir!
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Ah, mga fixie idol na to, mga fixie, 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 fixie. <laughs> Alright.
Sarap magbike, tiyak Mamangha ka at magugulat sa makita ng mata.
Morning. Alright. Ay, morning, morning mga
Dadalhin ng
pero sa kilid ato mga joggers din sa kilid. <laughs> Alright. Yee! Shout out ato ni mga idol na to. Morning, boss. Morning, sir. Alright. Shout out ato ni ato mga idol, mga idol.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Oh, dara. <laughs> Mga madam ni mga madam.
Sarap magbike, ubos din ang iyong pera.
Morning mga madam, D B C, mga ka-D B C na morning, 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 morning.
Iyong problema.
Good morning.
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka.
Morning, boss.
Sarap magbike, sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Morning. Morning. Oh, idol na to mga piksyo, mga piksyo, pixie.
Sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka.
Morning, good morning, good morning.
Ang sarap, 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 sarap.
Mga idol na to. Yee. Morning.
Ang sarap, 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 sarap magbike.
Mga idol na to. Idol, idol. Alright. Alright. Ang dami nito. Different kinds of riders. Alright. Morning, dol. Sakalam, idol. <laughs> Muna to mga mga sakalam nga mga ka-bikers. Morning, dol. Good morning, good morning. Yung mga madam na to. Alright. Morning, master. Alright. Akan yung mga triathlete.
Tara na't sumama sa akin, tayo'y maglakbay.
Morning, boss. Oh. <laughs> Uy, yun oh.
Kunin ang bisikleta at sa akin sumabay.
Hello. Bunal, dol. <laughs> Bunal, dol.
Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay.
Alright. Ayun oh. Bunal, dol.
Araw ay nakangiti na at kumakaway.
Alright. After sa atong mga idol, mga bay, eh, practice na ta.
Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya, wag nang magpatumpik-tumpik
Bike na ta, bike. Kaya ato namang na videohan ng atong mga idol. Diba? So, let's go!
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Morning, idol! Alright.
Sarap magbike,
Ato mga idol, oh, chill ride lang, chill ride.
tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata.
Alright. Ayun, oh. Morning, dul. Ito mga idol na to, mga pugi.
Dadalhin ang iyong
Mga pugi nga mga idol na to, mga pugi, oh. Ayan, maayong buntag, maayong buntag. Mga pugi. Ah, na mga pugi na to, mga pugi. Morning, morning, boss. Morning, morning. Mga idol na to.
Masarap sa una, lalo't pag tumatagal.
Alright. Morning, morning.
Di maramdaman ang pagod kahit
Perfect smile. Morning, boss.
Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin.
Ayan oh, lumabas na si Haring Adlaw.
Huwag ka nang babagal-bagal pa.
Morning! Good morning! Morning! Ayan oh, look at Mount Apo, ang ganda.
Sarap magbike, tanggal ang iyong
Kitang-kita, no? So,
A few moments later.
problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata.
ah, triathletes na to, mga amigo.
At kung saan ka dadalhin ng iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Ronnie boy!
Sarap magbike, ubos din ang iyong pera.
Idol na to nga si Ronnie Ordanita, mga idol. Morning, sir.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Look at. Sundan natin ito si sir.
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka.
Susunod tayo ka, sir.
Sarap magbike, sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap. Ang sarap, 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 sarap magbike. Tara na't sumama sa atin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa akin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, Tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata. At kung saan ka dadalhin ng iyong paa. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata. At kung saan ka dadalhin ng iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike. Sarap, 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 sarap magbike.
Sir.
Tara na't sumama sa atin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa akin sumabay.
Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ng iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ng iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap. Ang sarap, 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 sarap magbike.
Tara na't sumama sa akin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta sa akin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ng iyong paa. Masarap sa una tumatagal, di mararamdaman ang pagod kahit hingal.
Sundan at pau-pau mga bay. <laughs>
Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa.
Mga na mga gahi diri sa Davao mga bay. Tingnan mo yung bike mga bay oh.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Tsaka tingnan mo si Pau Pau. Pau! Good morning.
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata.
Ano yung idol na to? Ah, idol na to. Sakalam sa Davao. Shout out, shout out Pau. <laughs> Shout out sa mga coastal riders. Alright.
At kung saan ka dadalhin ng iyong paa.
<laughs> Eh. Ah. <laughs> Pasingot pa more. Ready na na sa kuan ba? Iron Man sunod pohon. <laughs> Eh. Ah, oh. Iyon oh.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Eh, Pau. Sunod, sunod ra ko. <laughs> Kung kasunod. <laughs>
Sarap magbike, ubos din ang iyong pera.
Alright. <laughs> Itong idol na to. Idol na to.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka Sarap magbike, sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike. Ang sarap, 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 sarap magbike. Tara na't sumama sa akin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa akin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata. At kung saan ka dadalhin ng iyong paa.
Sundo na to niya mga idol. Alright. Malakas ito si idol.
Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata. At kung saan ka dadalhin ng iyong paa.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Hindi na kaya. Hindi na kaya. Ah!
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka.
Ah! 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 Grabe speed up. Ah! Ah!
Sarap magbike, sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Lakas. Eh. Ah.
Sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka.
Try natin. Second try. <laughs> Eh. Ah.
Ang sarap, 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 sarap,
Ah. Alright, thank you for watching, mga bay. You know, salamat.
sarap, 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 sarap magbike.
Matsalam. Hanggang sa muli, Pau. GoPro, stop it. Idol! <laughs> Alright. Hanggang dito lang mga bay. Salamat sa inyo.